Hello everyone, it's me again, Sonia. For today's video, sa aking cooking show guys, ay magluluto ako ng adobong tilapia. Kasi nakakasawa na rin lagi na tayong prito. So ngayon, kailangan naman natin siya kahit konti meron sabaw. So ngayon guys, sisimulan ko na kung paano ako magluto ng adobong tilapia. Guys, kumuha ko ngayon ng cooking pot at ililipat na natin yung isdang tilapia. After natin mailagay sa ating cooking pot, ilagay na natin ang ating sibuyas, onion. Ikalat natin dito sa ating fish. Mas masarap yung maraming onions at garlic sa ating adobong tilapia. Meron tayong garlic. Ilagay na rin natin ang garlic dito guys. Tapos maglalagay tayo ng vinegar at ang ating soy sauce. Ilagay na rin natin ang ating pepper. Tapos, ang ating dahon ng laurel. After this guys, mag-add tayo ng isang basong tubig. Ilagay na natin ngayon ng isang basong tubig guys. Kompleto na yung ating mga rekado sa ating ilulutong uh, adobong tilapia. So, ilagay na natin siya sa stove at atin nang itong iluto. Ayan na guys, nakasalang na sa ating stove. Kailangan wag masyadong uh, malakas yung apoy. Kailangan medium heat lang. So, tapos i-cover natin to guys. Uh, then, check natin ng ilang minuto kung luto na ba yung ating isdang tilapia. Na guys, lagay tayo ng eggplant sa tabi.
Three more minutes guys at ito ay luto na. Ayan na guys, luto na ang ating adobong tilapia. Sana guys nagustuhan nyo ang aking another cooking video. So guys, hanggang sa susunod po muli. Bye!